So, ayun na nga, quick update lang muna tayo sa SB19. So, ayun nga, nag-post nga sa IG, ano, itong isang radio station sa Taiwan dahil magi-guest, no? Guest nga yung SB19, I think. Ito yung nakaraan pang 2 linggo dahil nandoon nga sa Taiwan yung SB19, ano. So, and ayun na nga, yung kanta ng Mapa ng SB19 is isa nga sa theme song ano ng pelikula ni Vice Ganda sa The Breadwinner, no. So, kasali ito sa 2024 Metro Manila Film Festival. So, ayun.
乐一时代。
保证你最爱。
Hello everyone, we are You're listening to DJ Ken's program,
SB19. 娱乐 e 时代。
Huwag mag-alala. Hintay lang. Slowly but surely. Lahat naman yan nakaplan and may direction na. I'm just moving at my own pacing. Makalatag na yan lahat. Kaya huwag kayong atat. I've already told you this year, I'm going to do a lot of things. So sana maging patient din kayo. Sabayan niyo lang ako. Huwag kayong mag-alala, lahat ng hinihingi niyo, ibibigay ko lahat yan. Sobrang exciting talaga ng taon na to. Parang lahat ng mga pinlano ko noong nakaraang taon, parang it's slowly, basta. <laughs> Tapos dun sa mga naghahanap ng mga ganap ko, huwag kayong mag-alala. Hinay-hinay lang. Yung fulfillment, hindi naman nasa dami. Tsaka dapat kahit anong gawin mo sa buhay, masaya ka pa rin. Hindi naman ibig sabihin pag puno-puno yung kalendaryo mo, successful or fulfilled na yun. Marami tayong ginagawa na, or marami tayong pinaghandaan. Alam na yung, meron na tayong direksyon. Dahan-dahan lang, papunta tayo dun. Tapos ayun, 2024, syempre maraming aabangan. Marami talagang aabangan. Ako, bahala na kayo dyan. Baka magbablog ka ba? Ayan na nga sinasabi ko, sinabi ko sa inyo. Lahat ng mga pinlano ko, gagawin natin yan. Maghintay lang kayo para, ano man, maganda yung surprise. Surprise! Mag-release ka ba ng music ko? Basta mag-abang na lang kayo. Kapag tahimik ang mundo, may namumuong bagyo. Tapos sa mga bang meron sa photo ko na may headpiece na sheep, abangan nyo na lang, men. Huwag kayong atat kasi that's what makes life exciting because of the things na hindi natin inaas.